Andy.
Oh, boss!
Hindi, kailan yung nirelocate?
Well.
twenty fourteen!
Oo.
Gagawat ka pa nun.
Oo, oh, ayan, oh.
Kilala mo ako.
Oh, nirelocate, nirelocate na to eh.
Ha?
Oh, no, no.
Bayad na pala.
Alam niyo ito, di ba? Pinag- pinag-iingatan natin to.
Sinong ano doon? Si Candelaria bang dati?
Oh. Candelaria, ang chairman.
Oh, chairman, oh.
Sir, ito yung notice ko.
Kaya lang sir,
Ba't nagkaganito?
April.
ang hinahanap po po namin, yung mga dating pagka-demolish nito, kasi
Saka doon, hanggang doon pa lang noon, sir.
Oh.
alam ko, three meters daw.
Anong three meters? Tingnan mo yung ano, nasa ang plano?
Seven, ito, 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 pakita mo sir. Yan, oh. Seven met, almost eight meters po yan, sir.
Oh, ito yung plano, ha? Ito yung plano, pirmado ng surveyor namin.
Eight, sir, sir, ito, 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 ito.
Ito yung Filinvest. Ayan, oh. seven point five meters.
Almost eight, seven point seven nine to seven point five six.
Oh, bakit mo ko-question na three meters?
Hindi, tsaka ano, nung, nung, nung ginawa ng ano, ng Filinvest,
At saka naka-bricks to, maganda to.
Sinira lang ng ano.
Oo, sinira yung mga bricks.
ito mo naka, naka-breaks lahat yan.
Hmm.
Hindi naman po sir na ano, hanggang doon lang po.
Hindi, nandun pa ho yung
Hindi, ayun makikita.
Yun po yung ginawa nung ano,
bricks, chairman.
Bakit
yung
P R, Pasig Rehabilitation, ano.
nagkaganito? Anong three meters na sinasabi ninyo?
yung pagmula sa ilog po.
Hindi ho.
Kailan yung notice mo?
April, sir.
Chief, April pa po to, Chief.
April, ano, pwede nang gibayin yan.
Oh, ayan ha. Che.
Pwede naman.
Ay, hindi ko pwede eh.
Alam nyo ang batas.
Pupuno, pupunuin niyo ho ito.
Hindi na po, ano, hindi na po, uh, kakausapin ko po yung ano, sir.
May kinuha na tayo ngayon na dalawa. Na station ko si Sir
Baka pwede naman.
Ay, sir. Oo.
Oo. May kinuha na nila ngayon, gibain.
Ay, hindi ko pwede.
Gumagawa.
Ay, yung under construction ng tanggal.
Kami, kami, kami naman ho ang maano dito.
Ako na po ang magpapano.
Bilis kumuha eh.
Ma?
Hindi, biga, biga, ganito, may nakatayo, di ba? O, seven days.
Hindi, sir, ganito, yung, yung nandun sa bungad, tirahin na namin yun.
Oh, yan yung bungad kasi ongoing yun.
O, yung nasa bungad, ito, pag hindi
Wala naman nakatira
Titirahin na namin yun.
na tumuloy ito,
doon. Eh.
Titirahin na
Basakin na yun.
tatanggalin ko na ho ito, ha, yung mga naka...
namin yun.
Oo, yung mga nandun, lahat.
Oo.
Tapos yung lahat ng naka, ano dito, kuhanin mo sino may-ari.
Para nakapagliligpit na sila.
Oo.
Lahat ng ano.
Oh, Meng! Meng! So,
Tapos yung ano, ang gawin niyo muna, itambak niyo dun sa ano, sa hukay, para hindi delikado.
Yung mga inukay.
Delikado ho yan. Pagbigay mo na yung kopya.
Che, ah? Bakit itong ating kalye dito, Herrera? Bakit meron na naman?
Ano, pakitira mo doon. Patira mo na mga tao.
Eh, hindi naman po sa amin yung mga ano yan eh.
Anong hindi sa inyo yan?
Hindi, ibig sabihin sa ano po yung mga nakaparking
Simulan mo na. Tambak doon sa malalim.
Pero clear yan.
dyan.
Oo,
Opo.
Alam mo clear
na-clear na nga ito eh.
Kine-clear, kine-clear ko po inang unang panahon yung pag-upo ko.
yan, ha? Nako, Diyos ko.
Kaya ginastusan ng gobyerno to na ano, alam ko sinagot to ng ano, ang ganda-ganda na nito, ang, ang dapat nito.
Pasig, P R R. Hindi ba alam mo yung ano natin dito? Sila Gina Lopez, kilala mo? Oh.
Kasi ang nakakausap, ang nakakausap ko kasi nung unang panahon, yung chairman lang namin si Candelaria.
P R R C. Eh, eh, bakit? Alam mo naman yung batas eh.
twenty fourteen lang yun, chairman.
Nung chairman ba si Candelaria, meron na to? Wala pa naman.
Wala naman, sir.
Wala.
Wala, wala.
Yung barangay hall lang, tapos ginibari natin yun, sir.
Sir, kung natatandaan nyo, nakikiusap sa akin yung magtatayo lang ng container van.
Barangay hall.
Hindi ko pinayagan.
Hindi pinayagan, boss.
Hindi ko pinayagan.
So ang barangay hall yung nandun.
Dulo, chief.
Oo, yun, nandun sa dulo.
Ayun, sir. Damay na natin yun. Ano?
Eh, tanggal mo na kasi pagka may barangay hall, ibig sabihin, akala nila pwede.
Yan ang pinagsisimulan.
Eh, baka pwede naman po pag ano natin ng ano.
Tama po kayo, Che, para makipakita mo po.
Ma, ma, makakasuhan pa kayo admin yan.
Baka naman makikiusap ako sir na ano.
Ano kayo ng D I L G.
Hindi, ako na mismo magpapano sa tao ng ano sir.
Wala kayo. Yung, yung mga nakahalop lang, pa, ano mo na. Rafi!
Pag-iba Magigiba na sila yung mga hollow block, gigibay na.
Rafi! Lahat ng naka-hollow block.
Pinasisimulan ko na yan doon.
Oh, tapos itambak nyo na doon.
Doon sa malalim.
Tambak nyo na delikado. Oo nga. Tama, doon sa dulo, ang ganda.
Taban.
Nagawa ko na inspection report to, sir.
Tayo dun.
Sir, send na po ako sa G C natin.
Hindi, lahat na kausap mo.
Opo sir, nakuha ko po yung pangalan sir.
Hanggang doon, ilang bahay, binilang mo, ilang bahay, ilang household.
Hanggang doon lang po sir nakastructure. Hindi mo alam. Kunin mo yung mga pangalan ko. Ha, lahat.
Tayo dito, ito pa pala, may ano pala.
Bong! Papicturan mo ito. Lalo nito may mga aircon, no?
Hindi, lalo na kung ano, halimbawa, barangay hall. Hindi.
Opisina ng
Kaya nga eh, andito na nga po yung barangay hall nyo, dapat binantayan nyo na yan.
Ito po ko!
Patay tayo dito. Pag naano tayo ng D I L G dyan, patay tayo dyan. May clearing yung ano ng D I L G. Unang-una, pinaganda na to eh. Kaya nga eh. May barangay hall ka na. Solo mo na yan para nalalakaran ng mga tao. Diba? Ah, patay tayo dyan.
Baka sir, eh, hindi mo lang kasi yan.
Hindi, ganito po. Lahat ng nandun na hollow blocks yan, tatanggalin ko na.
Simulan na namin.
Ito, sabihin niyo, sila na mag-giba. Bigyan namin kayo seven days. Pag hindi, kami nagigiba. Iba na pong barangay hall mo. Sige, oh. Hindi ho pwede. Kamag-anak niyo ho ba yung mga nakatira?
Hindi, ay yung iba po.
Oo, oh, yan ang sabi ko eh. Pakuha mo yung pangalan lahat ng ano, yung nakatira.
Oh, sir, yung investigador ko, sir, kinukuha na para sa report natin.
Nakuha na. Tapos yung kay Randy, papuntahin ko na yung sa electrical para yung ano, baka naka-jumper pa yun.
Lahat ng pati yung gigibain.
Tama naman. Pacheck mo kay Randy muna. Kung naka-jumper.
Oh, tawagan ko muna si Randy, ha?
Baka mamaya naka-illegal, City Hall din nagbabayad niya.
Oo. Yung kuryente po.
Eh, yung kuryente.
Ay may ano po yan, yung yung may submeter po yan.
Hindi, hindi lalagyan ng Meralco yan.
Yung, yung dati pa.
Ah, walang ano yan, walang
Yung dati pa.
Submeter, saan po nakakonekta yung mula
walang walang title yan.
Yung pa po, yung dati, yung inabutan ko po yun, yun,
sa... Saan po nakakonekta yun?
Yung ano ba, yung barangay hall niyo po, naka, ano ng Meralco?
hindi dyan sa kawatan.
Legal?
May submeter po yun, nakasubmeter.
Hindi, hindi.
Ay, hindi po ang side meter kasi hindi naman eh.
Hindi yung ano, ibig sabihin, nagbabayad kayo ng Meralco week, uh, monthly?
Yung pinagsasubmiteran po namin.
O yun, ibig sabihin may, may isang, may, may isang main meter, kayong lahat dyan nagsasubmeter individual.
O, saan yung galing? Saan yung galing? Baka dito sa ano, baka dito sa ano ng ano, M M D A ba to? Baka
Oo, oh, M M D A yan.
Hindi, wala, wala po yung
dito nakatap yan.
Plant ano yan eh.
kuryente, wala po yung kuryente.
Teka, tawagan ko si Randy.
Sa barangay, chairman.
Para ma-verify.
Basta kami, ang, ang inabutan ko dyan may kuryente.
Yung barangay.
Kasi kung, may, kung meron yung barangay nakasubmeter, saan sila nagbabayad? Sa barangay.
Ay, hindi.
Eh saan?
Basta may nag-ano dito yung nagsasubmitan po sa
Hindi nga po eh, kasi nakasubmeter sila. Sino nagbabayad po niya? Yun ang problema niya.
ako, yung dito sa barangay, ako nag yung
Hindi ho, eh nakasubmeter sila sa inyo.
hindi naman po nakakakonekta yan dyan.
Oo, illegal yan. Kaya check mo.
Ito na, tinatawagan ko na sa daan.
Patawagan mo yung Meralco.
Para Meralco kasama mo. Sila mag-verify mo.
Ano po? Eh po kaya, sir?
Oo, oh, yung labas.
Kaya ka nga nandito para hindi matayuan.
Eh, o punta ka rito, tanong eh, yung mga kuryente pala, i-double check mo na, isama mo yung Meralco. Puro mga submeter yata, ano, baka walang ano dyan. Papuntahin mo yung isa. Pero ikaw pumunta ka na rito. Andito kami ngayon sa kanto ng ano, ah, ah, sa Barangay eight, dito sa may Estero de la Reina,
Barangay eight.
Nga yung ano, tatayo pa kasi dadami yan.
yung easement area. Kung kaya mo tawagan ng Meralco, tawagan mo na, isama mo na, ha?
Na yan.
O, punta ka na. Sige, sige.
Hindi, yung ano, yung mga nandun na bago wala pa Kasi delikado yan, maiipunan ng tubig yan.
Ano, ah, pag ah, galing ka ng Arten, kakanan ka ng Moriones, bago tumawid ng creek, bago tumawid ka ng Dagupan ulit.
Yung mga nakatayo ro, ayan, seven days.
Kanan, makikita mo yung easement area dyan.
Hindi, at least nag-umpisa kayo, may compliance kayo, seven days, paano namin.
Sige, sige, okay.
Kasi kung hindi namin kukunin ng ano, gagalaw yun. Eh, may report kami ngayon eh. Hindi naman nga ako dito, dapat ang binubuti ano.
Oo, oo, wala po. Kaya nga kinuha ko yung suka, wala hindi ko Pasuyo lang, isang tayo na ba? Dahil easement area. Eh, kailangan talaga free from all obstruction dahil government property rin ito. Oo, kasi ano to eh, sa easement. Yes.
Hindi.
Parang Moriones.
Maintenance.
Oo, nasa right side. Yung kay ano, kay Daily Bangon ito yung kabila eh, di ba?
Eh, yung sa, sa barangay pa lang, hindi na makakapasok truck dito eh.
Ito kay Chairman Abellana.
Si Gina Lopez pa yata nag-ayos nito dati. Ayun ba?
May bandang tayo man eh. May tayo man.
Floodgate.
Oo, meron pa rin eh.
Baka pag
Hindi, ganun na lang, ano, kaya, para ano ko na yun, sabihan mo na yung mga nakatayo. Na pag nakarating na nila M S C, malinis ka agad. Sa mga mga
Pito.
Ay, sobra sa pito to.
Hindi, may ano na yung mga tanod.
May mga tanong.
Tapos kagawad, nahuli ka pa doon. Nahuli ka.
May mga
Ay, walang budget. No?
Hindi, baka pampitong
Nang,
tanod.
kagawad siya.
nanghiram pa eh.
Ha?
Nanghiram pa ng...
Baka pati natalo kagawad.
Tapos ano,
Wala, wala, wala dyan.
Meron na. Yung pito natalo, pito uling bago. Hindi naman.
Hindi, hindi. Hindi naman siya. Yung ano talaga yan, yung mga ano, nakaupo.
Ilan ang tanod mo? twenty.
nineteen yata yan. Ano?
Oh, lahat meron dito.
Mga ano nga lang, para
mga maliliit lang sir, may mga tulugan dyan, yung mga...
Kunin ko yung ano nyo, yung barangay ano nyo, ilan yung kagawad, pangalan, tsaka yung yung uh, ano, tanod, ilan yung tanod. May twenty yung tanod.
Eh, ano ginagawa na ko?
Lupon, may lupon dito, wala.
Wala pa.
Wala pa, oo.
Eh, kinulang na, kinulang na sir eh. Kinulang na sir. Eh, pag tinasahan, malamang kasama na ang lupon.
Lupon, oo. Ah, pag tumaas, second floor, lupon. Okay, ako listahan nyo.
Problema. Problema yun, baka magiging mga residente niyo.
Eh, dito naman ang mga nakatira, puro butante yan dito eh. <laughs> Sa Hindi na ako nag-ano.
Lupon, oh. Lupon, walang lupon. Pwede ako listahan ng ano, sekretary mo, chairman.
Ipagawa mo nga kay sekretary yung mga naka ano.
Investigador! Investigador natin. Ang investigador. Kuha yung mga pangalan.
Problema nasa relokasyon yung...
Kunin mo yung ano,
Ayan.
chairman,
Ano na pinagagawa ko sir kay ano?
pangalan, tapos yung at, ano nila, yung tunay na pangalan, ha? Address. May address kayo nakalagay sa, yung tunay na address nila saan?
Dati ang address ko dyan sa eighteen hundred pero dito na ako nakatira.
Saan nila sa loob doon? Sige, tapos i-check nyo kung sila nga yung nakatira doon.
Kunin ko pa yung mga
Ah, dito sa barangay. Samahan mo na lang.
Samahan mo nga ano.
I-check nyo bawat isa kung sino nakatira.
Gagawin. Doon, ando si sekretary ano.
Para malaman natin kung tama yung bilang ng ano. Walang lupon. Secretary, meron?